Bubungan ng tindahan. Ayun. Lakas ng ulan dito sa amin.
Ay, dalawa lang.
Kahit daw dalawa lang. Tumutulo po kasi sa loob eh.
Father Dan, eto na yung sinasabi mo po. Saktoy!
May bibili, kuya.
Saan yung gunting?
Lumasabay pa'y kulog.
Wala na ba tayong silip?
Ayan, naayos na.
Para hindi mo, ano, para hindi liparin. Saan na ba? Ay, magulo.
Andoy alambre. Sa loob. Nakasabit dun sa gilid.
Kasi po dito nanggagaling yung ano, tulo sa may taas dito. Kasi nga po yung lona natin, mga butas na po. Mga butas na yung lona. Kamuntik na po maging lugaw yung paninda namin asin. Ay, tuwan-tuwa siya, oh. Kita mo.
Eh, yung malurit naming alagang itik.
Saan yung
Bik Bik! Di po yan sanay na mag-isa lang siya din sa loob ng tindahan. Gusto niya lagi siya may kasamang tao kaya aso. Ayun. Punta na naman siya kay kuya. Mm, mabait po yan ah. Di po mailap. Ha?
Kayo.
Ayan ah. Naikabit na dun.
Ano ba?
Naikabit na dyan.
Ah, i ako na nga rin na dyan.
Oh. Tuloy ko kay kumukulog.
Pinipersan mo yung taas dyan.
Oo, pinipwersa ko, oo. Oo, wala. Yun, yan. Yan.
Ah, i-anuhin mo muna dyan, i-tupiin mo muna, tutupiin mo dyan.
Oo, sige. Sige.
Saan?
Ini eh. Oh. Ini, teka, alisin ko na rin suso. Oh, ini.
Eh.
Sige, pinipigilan ko.
Oo, di mo ipasusugot mo pala. Di ka
Isa pa, ilalim.
Sa baba, sa baba.
Sige, sige.
Ah.
Yun.
Nasa taas.
Dalawa pa yung sa taas, lagyan na natin para sigurado. Sa taas, koy. Lagyan na natin. Para siguradong ano. Ayan eh.
Ano sa daan?
Dapat doon ba? Paano mo yan isusuot na naman?
Doon mo na lang kaya ibuhol at baka makatusok yung alambre. Sa loob mo na lang.
Hindi, ano kasi aalisin din natin.
Pogi! Ayan, Kuya Aldrin, oh. Aming kapitbahay. Tignan niyo po ang aming lugar. Look at our place. Ito po ang harap na... Kuya Kevin! Ayan po. Ayun o, Kuya Kevin. Ayan ang aming store, di ba? Bulok-bulok na yung bubong. Ayan o, pati ang, ang aming bahay po binibenta na. <laughs> Ayan. Sa mga gustong bumili din sa Bulacan, kontakin nyo, kontakin nyo yung number na yan o kaya mag-P M kayo kay Nanay Amacolda.
Ay, pahog! Naliligo!
Eh, pogi oh. Ayan, ang kapitbahay namin.
Ano pare, lasing ka na naman kaaga-aga.
Over lang pare, gago, nagkakape ako.
Ah, hangover bahala ko.
<laughs> Ayan guys, ang ganda ng lugar namin lalo pag maulan.
Nangingiram ako kay Ruby ng buko, pero wala na talaga.
Na yung dini sa harap, ay sa gilid. Sa lo- tignan natin sa loob.
Kakala daw. Ano ba sabi mo, Teber?
Yun guys.
Basahan nga.
Yung mga pusa namin na mag-ina. Tsaka aso. Di ba ang galing?
Tingnan mo, nakabasa, oh.
Ito oh.
Buti dito lang sa shampoohan.
Mga alagang dog, mga alagang hayop ng bantay ng tindahan namin.
Galing mo, ano?
Ilusog pa rin daw para maligo sa ulan. Ay, basta ka na naman eh.
Pahingi ako basahan.
Ayan, punas time.
Tumawa sa pader nila. Sa namin, galing dyan.
Ah!
Yung baging na, ano, yung baging na pula yung ano.
Naku, delikado mga bata, baka mahigad.
Alis-alis na. Hindi sa mga bata ako kinakabahan eh. Yung sa mga manok ko, parami.
Ay, oo, pag nakain ng manok, patay.
Tapaan nyo nga lang, pagtingala ako, dami.
Ayan po.
Nako. Yung dumaan sa Quezon eh.
Tignan niyo po yung aming asin, muntik nang maging lugaw. Aray ko.
Yung baging na ano, yung kulay pula yung
Dito po kasi nakalagay yung asin. Muntik na silang maging lugaw.
Na humina na po ulit yung ulan. Kung kailan natapos na.
Sige lang, magtatag-ulan. May bagyo kasi. May bagyo po kasi, di ba po? So, ito po ang aming munting tindahan.
Hmm, nag-thank you ka na.
Ayan, maraming salamat po sa panonood. Magbabanlaw na po ako. Ingat po kayong lahat. God bless us all. Bye-bye po. Love you all.